Merong quo warranto petition na inihain laban sa kanya.
Oh, ito ay inihain July twenty twenty-five pa.
Oo.
Dahil sa Senado, ibig sabihin Senate Electoral Tribunal, kasi yun naman ang may karapatan po na magdesisyon sa anumang petition laban sa um, sitting senator.
Oo. Alright, Senator Erwin.
Mm.
Senator, magandang uh, umaga, si Joel Siweng.
Maganda umaga po.
Ay, magandang umaga po, Sir Joel, uh, Ma'am Weng, thank you for inviting me again sa inyong programa.
Mm.
Meron, meron pong kumikwestiyon sa inyo pagiging senator because of your citizenship. Yun daw po ang, uh, ang uh, issue dito. Uh,
American citizen ka po ba?
<laughs> Actually, eh, sir, pang-anim na po yan, pang-pito na the same person, the same individual.
natatawa kayo. <laughs> Opo. Mm.
Anim po ang i-final niya sa COMELEC, dalawa po sa division level, dalawa po sa en banc, tapos isa po uh, hinabol niya para hindi po tayo ma-proclaim.
Mm-hmm.
Uh, the same issue po, citizenship. So, nagbigay na actually nung una pa lamang po yung pag-file sa division level, nag-submit na po kami ng certification from the U S Embassy na stating po na Erwin Tulfo is not an American citizen.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Pangalawa po, na nag-submit din po kami ng birth certificate ko po from P S A na stating na ako po'y pinanganak sa Tacloban, Leyte.
Okay.
Eh, paulit-ulit po, dinidismiss po ito ng COMELEC. Ah, umakyat po siya sa second div-, sa ikang, um, en banc, dalawang dismiss din po. Pagkatapos yung panghuli po, pinipigilan niya po yung proclamation ko. Ganon din po ang sinagot ng COMELEC. Hanggang sa pang, actually pang pito po, uh, sinabihan na po siya, ibinasura ng COMELEC at sinabi doon ka na sa S E T ngayong July po.
Mm-hmm.
So dyan, dyan po siya sa S E T.
Mm-hmm.
Eh, di ko po alam kung ano po isasagot na ho namin. May certification na po from the U S Embassy, may certification na po sa uh, P S A. Nag-submit na po kami. Hindi ko na ho alam kung ano pa ho isasubmit ko.
Senator, oh, bakit pa ulit-ulit itong issue na ito, Senator?
Parang may proforma na, no, uh, Senador? Mm.
Um, nagtagal ba kayo sa U S? Gaano kayo katagal tumira doon? Ano ang naging karera ninyo sa Estados Unidos?
Uh, kung tayo po ay nag-T N T po roon para mabigyan, tulad po ng ibang mga kababayan natin, para mabigyan ng magandang buhay ang aking mga ang aking kaanak po dito sa Pilipinas.
Mm-hmm.
After that po,
Mm-mm.
Mm, mm, mm.
tayo po ay umuwi na dahil nakapag-ipon na po tayo.
Mm-mm.
Kaya po tayo nagbalik, bumalik po. Mga nine, nine to ten years po tayo doon na nagtrabaho po sa iba't ibang mga trabaho sa, sa Estados Unidos.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, pero hindi kayo nagsilbi sa anumang posisyon sa federal government or sa local government doon, sa states?
Mm.
Uh, T N T po tayo.
No? Di- Correct.
Uh, naka, opo, nakapag nagtatrabaho po tayo sa gobyerno, pero uh, as T N T rin po.
Oo. Mm-hmm. Buti pala hindi kayo nahuli doon.
Bale, so <laughs> hindi po tayo nahuli <laughs> dahil eh, alam niyo naman ho, mara, mar, mar, hindi, marami po mga kababayan po natin na
Magaling magtago si Senator Erwin. Mm,
Mm-hmm.
uh, ginaya ko lang at binulungan tayo na ganito ang gawin mo, ganito ang gawin mo.
mm.
Mm-hmm.
So, yun na po sinundan natin.
Mm.
Eh, makaipon na ho tayo, bumalik na ho tayo, bumalik tayo sa media ulit nang mapagtapos ko na po yung anak ko sa kolehiyo, eh, bumalik na ho tayo.
Sir, Jul- July pa raw po pending ito sa Senate Electoral Tribunal, yung quo warranto petition laban sa inyo. Gumalaw na ba yung petition or ano ba? Uh, nag, meron nagsabit na kayo ng inyong depensa?
Nakaredy naman po kami. Ang, uh, ang problema lang kasi marami po mga issues po, di po ba?
Mhm.
Nagkaroon pa po ng change of leadership diyan kaya hindi na ho naasikaso.
Mm.
So maghihiring po yung unang uh, committee po.
Hmm.
Biglang nagkaroon po ng change of leadership, di po ba?
Opo.
Pagkatapos napatong na, dumating na po itong issue ngayon ng uh, sa uh, graft and corruption, itong corruption po. So hindi na, natabunan na. Gusto ko nga po ma matalakay na ho agad yan, pero inaasahan ho namin ng abogado ko na baka umakyat pa po yan sa Supreme Court.
Mhm.
At pagkatapos baka dalhin pa po sa International Court. Hindi ko na ho alam kung saan pa niya dadalhin ho yan.
Mhm.
Baka sa I C I,
Oh, hindi.
Oo.
dadalhin niya rin ho yan. O sa I C C.
<laughs> Hindi ba hindi ba nakakaapekto ito sa trabaho ninyo, Senador? Hindi ba distraction ito, kumbaga?
Naintindi, iniintindi ko na lang, Sir Joel.
Oo.
Siguro uh, pang, uh, pang-content po yan dahil nung uh, nagandahan ho yata siya dahil unang bulusok po niya.
Oo.
Dahil yan po ay disbarred na lawyer na po yan. Dati pong kasamahan din natin sa media.
Mhm.
Nakasama ko pa po yan sa People's Journal. At uh, dati pong uh, official po yan ng uh, P B B M.
Mm.
Talagang mainit lang ho siguro talagang ulo niya sa Administrasyong uh, Marcos at eh, kaalyado po tayo.
Hmm.
Mm.
Ayan ho, eh, nung final niya ho yan, nung unang sam- sa sigwada niya po, pag-file niya ng kaso, mataas po yung views niya sa YouTube, banat siya ng banat. Eh, siguro lumaki, lumaki yung kita niya.
Mhm.
Eh, pangalawa, ganun din ho.
Na-monetize. Mm.
So, tumaas din ho kanya mga viewers, mga followers. So, hindi ko rin ho siya masisi. Siguro kung pang-content niya ho, eh, nakakatulong ako sa kanyang hanap buhay, sa kanyang uh, para sa pamilya.
Opo. Oh, pero Senator, mabi- mabigat kasi yung quo warranto eh. Pag ito napagbigyan, it's as if hindi ka naging senador, hindi ka nanalo, di ba?
Oo, oo, oo. Mm.
Um, kayo ba, kung ito po ay paulit-ulit na ginagawa sa inyo, wala po kayong legal move na gagawin?
At tingnan, pag-aaralan po namin ng lawyers ko, hindi ho natin pinapansin ho kasi alam ko parang to the point harassment na ho yan.
Mm.
Pwede naman po tayo mag-file pero sa halip po na paggugulang ko ng pansin at ang panahon, yung uh, ika nga pag-file ng kaso ng harassment, ba't hindi ko na lang po igugol ang panahon ko sa pagtatrabaho sa Senado.
Ah, mas ma mas maigi pa ho.
Marami pong Marami pong problema.
<laughs> Ah.
Kagaya po sa, sa aking pong uh, committee na lamang, dalawa po ang aking committee, yung uh, Social Justice Welfare po, eh, binibilisan na po natin yung pagbibigay po ng ayuda.
Mm.
Uh, kasi po, ngayon po, pag humingi ka ng ayuda, ang dami, sangkaterba po ang uh, katakot-takot na uh, requirements ang hinihingi po, lalo sa mga hospitalization. Yan po minamadali natin. Ako po pwede, I D na lamang po at saka billing ng hospital o ng punerarya, yun na lang po isasubmit mo. Yun po yung minamadali natin, yung to ease, ika nga, yung pagbibigay po ng ayuda na social services sa mga mahirap.
Mm.
Pangalawa po, minamadali rin po natin yung uh, retirement pension po ng mga O F W sa abroad po. Pinapamadali rin, minamadali na rin po natin yan. Marami po tayong mga issues na gusto ko po.
Okay.
Tapos pangatlo po, meron po tayo yung sa online gambling po na kailangan pagdesisyonan.
Mhm.
So, sa halip po na pagtuunan ko yung pansin, kausapin ko ang abogado ko, magipag-meeting po ako sa kanya para pag-file ng harassment case laban sa taong ito. Ba't di ko na lang po gugulin yung oras ko po para sa marami po pong bagay na mas makakatulong po sa maraming
Hmm.
Alright.
Pilipino kaysa po sa sarili ko.
Okay.
Naintindihan po namin yan. Senator, mag-iingat ka. Salamat sa oras mo, ha. Thank you.
Sir, thank you.
Maraming salamat po muli.
Senator Erwin, thank you.
Magandang umaga po.
Good morning po.
Si Senator Erwin Tulfo, mga kapuso, ang